Oh, update lang dito sa main road, papunta rito sa labasan. Dinadaanan namin dito sa palabas ng subdivision.
Dito tayo.
So ito yung sitwasyon dito sa amin. Pasok dito sa subdivision namin. Oh, ngayon medyo maganda yung panahon. Kaninang umaga, labo-labo yung ulan. Ngayon, magandang panahon. Kaya lang talagang pahirapan sa mga palabas dito sa amin. Hindi na naman makakadaan ng tricycle. So malayo na naman ang iikutan nila. So, kung nagtuloy-tuloy yung lakas ng ulan kagabi, malamang makapasok na sa amin ng baha. So, ito kasi yung papasok sa amin. So pag mataas yung tubig, dire-diretso na rin doon. So doon sa unahan, may mga tatanggal siguro ng mga bara. So ito yung mga na-stop na ng mga nakaraan gawa ng nagkaroon nga ng issue sa flood control. So na-stop yung trabaho rito. Ngayon itong mga nakaraang linggo, may nag-aayos na sana. Matagal sila na-stop. Na-stop ang trabaho rito. Hindi nung mga nakaraang linggo may gumagawa na sana. Parang uumpisa na siguro. Problema, ito na nga. Pinasok na naman tayo ng bagyo. Kaya yan. Dito sa unahan, yun. May mga gumagawa. Inaayos siguro yung mga baradong mga drainage para makadaloy ng maayos yung tubig. Yung mga malalaking truck lang ang makakadaan dito. Bante ako ng kaunti.
Ito yung mga nakakatakot dito. Ayan oh. Na dapat ito, daanan ito ng tao. Kaso may mga manhole na mga butas-butas. Lakas na ng current dito. Tricycle, hirap na rito ang tricycle. Kaya umiikot na malayo yung ano, tricycle. Yung mga nagko-commute papunta rito sa subdivision namin. Ayan. Grabe. Yan, yung mga nakakatakot yan, oh. Butas-butas yung mga ano, drainage, mga manhole. Nasira na yung mga manhole, takip ng mga manhole. Ano? Oh, hindi talaga matapos-tapos tong ano to. Kalsada na to. Ito kasi yung mga ano, ginagawang kalsada. One way. Problema. Stop na naman. Pudpud ang ano, gulong nila. Lagi sila nagpapalit. Butas-butas na yung kalsada niyan eh. Tulad dito, oh. Sira-sira na yung kalsada. Pudpud ang gulong. Lagi silang ano, lagi raw sila nagpapalit. Ayan, nagpilit na si kuya. Problema itong isa. Nagpilit sila. Galing yan doon, nagpilit. Ayan. Paliko na sana sila. Papasok na ng subdivision. Hindi na sila inandaran. Medyo malalim kasi doon sa ano, parte na yun. Si-service pa naman yata ng ano to. Ng mga ano, nawala ng internet. Si kuya, persado. Persado yung tricycle niya, oh.
So, iko, oo, salubungan pa. Ito nagka-ayos. Ay, hirap talaga. Labi-labi yan. Bangka. Ayan, tricycle. Ayan. Nagpilit. Ay, pahirap talaga itong kalsada na to. Isa rin kasi sa pinakadahilan dito sa lugar na to, sa kalsadang ito, sa Patiis Road na ito, ay yung mga malalaking truck na dumadaan tulad nito. So itong dadaan na truck na to, wala pa siyang karga. So dito talaga halos 24 hours dumadaan dito ng mga malalaking truck. Minsan kargado talaga masyado ng mga ano, mga bato. Kaya walang maayos talaga na ano, na kalsada rito. Tulad dito, may dadaan, may nakahambalang pa na maliit. Namatayan ng makina. Dadaan yung malaking truck. Tulungan na natin itong magtulak.
Ito, lapit na namatay, pre.
Yeah. Sige. One, two. Yan. Two, three. Oh, daan na yata yan.
Ha?
Nakadaan na yan.
One.
Sige, one.
One.
Masampa na yan eh.
Two. Three.
Three, five.
One. Two.
Hindi na yata kaya.
Ayun na, pre.
Kalso. <laughs> Ayan. Makakalusot to si Manong. Makakalusot na yung truck. Sana hindi na magtuloy-tuloy ang ulan na yan. Para hindi na tumaas itong tubig na to.